So ngayon, proceed tayo dito mga ka-ideas dito sa ating gagawin. Yung pinapalis ito kasi hindi ito kornisa. Pang baseboard ito mga ka-ideas. Tapos yung pagkatrabaho pa nila, ayan. Kayo na ang bahalang maghusga kung tama ba itong pagka-install ng PVC ceiling panel at ng molding. Ayan. Tingnan nyo maigi mga ka-ideas, ang layo ng awang. Nasa halos 1 cm ang angat niya. Pati dito, hindi siya sarado. Yan. Dapat pag nagkabit ka nito ng ganito, kabit ka ng mga ganitong klaseng molding, kailangan sarado yan. Lalo na ito, oh, nandito pa naman sa hallway. Yan, ang angat. <laughs> Pero trabaho nila yan. Diskarte na nila yan. Kaya tapos silang pinagkatiwala ng may-ari, which is nakita ng may-ari na ganito yung ginawa nila. Ayan. Kumbaga, magaling sila mag sales talk. Napapayag nila yung may-ari na ganito ang trabaho nila. So yun, hayaan na natin yan. Basta yung pinapagawa sa atin, tuklapin yung nilagay nila. Palitan natin ng tunay na kornisa. Sapinan natin kasi para hindi maano yung pintura, magasgas. <clears throat> Kasi ang style kasi ng pintura dito sa wali, yung design niya. Kailangan dahan-dahan tayo magpapas. Ingay. Lang. Ay, bigas. Ayaw lang. Ayaw. Mapili yata. Ang kailangan. Ganun pa siya. Oh, ayaw. Wow, grabe ito. Nangyari.
So yun mga ka-ideas, natanggal na natin yung portion dito. Bali ito na lang. Ito ang medyo masilan pag kinabitan nato ng ano, pag naglatag tayo dito ng kornisa, ito ang medyo masilan mga ka-ideas dahil ang daming kung tawagin naka 45. Kung sa tiles naman naka 0 ko. Yan ang medyo mahirap mga ka-ideas, yung mga maliliit na portion. Tapos ilang kanto pa yan, tatlo-tatlo. Mayroon pang ito, apat na gagawin nating 45 ay 90 degrees. <clears throat> Tapos ito na lang ang tatanggalin natin mga ka-ideas. Bali, maglalatag na tayo. So yun, antabayanan niyo ako mga ka-ideas sa ating ginagawang pag-install nitong kornisa na tinanggal natin itong nilagay nilang pang baseboard. Hindi kornisa ito mga ka-ideas. So yun, samahan niyo na lang ako. Antabayanan niyo ako sa ating ginagawa mga ka-ideas. Sana dito sa <clears throat> gagawin natin pag-install ng kornisa ay meron tayong may share na naman na konting tip kung paano maglagay ng mga kornisa sa mga 90 degrees. So yun mga ka-ideas, continuous tayo. So update mga ka-ideas sa ginagawa natin dito sa kornisa, sa paglalatag natin. So bali ito mga ka-ideas, hindi natin na video na. Ayan, lagyan na natin dito yung portion dito mga ka-ideas. Ayan. So yan mga ka-ideas, hindi natin na perfect masyado pero siguro 1 mm lang yung angat niyan. So hindi naman siya halata unlike doon sa ginawa nung una. So ayan mga ka-ideas. So ito. Hindi kagaya nito mga ka-ideas na ginawa nila na masyadong open siya. Ba, nasa 3 mm ang angat niya. Ayan mga ka-ideas. So mawawala yan mga ka-ideas once na nilagyan natin ng kornisa dahil cover siya. Kaya pasalamat yung gumawa nito dahil pinatanggal nung may-ari itong nilagay nila na pang baseboard dito na kornisa. So ayan, tatanggalin pa natin yan mga ka-ideas. So ito mga ka-ideas, itong portion na ito, so lalagyan na lang natin. Bali may nakating na ako dito mga ka-ideas. Ito. Itong nakating ko. Bali ang cutting ko dito mga ka-ideas is 5.5 dito mga ka-ideas. Pag mula dito sa dulo, papunta dito, level yan mga ka-ideas, is 5.5. <clears throat> Tapos yung cutting natin, pa-slide siya. Pag nasa kanto kayo mga ka-ideas, kagaya niyan, pag nasa kanto kayo, hindi pa-slide ang cutting niyan. Hindi pa labas ang slide, kundi paloob ang slide niyan para magsasara talaga siya. So, ganun lang mga ka-ideas. Kailangan pag nag-cutting kayo nito, pare-pareho yan. Kung 5.5 ang cutting nyo dito, kailangan ganun din sa dulo. Para pag dating doon, yung susundan natin, hindi na tayo mawawala. Ang kukuhanan natin na cutting is 5.5. So, dire-diretso yan. Kagaya nito mga ka-ideas. Lahat yan mga 5.5 ang cutting natin dyan mga ka-ideas. Although, hindi talaga natin na 00 dahil grinder ang gamit natin. Ang bala natin is diamond. Kasi pag lagari, masyadong magalaw. <clears throat> Pwede rin ang lagari, kaya lang mas madali ang grinding para sa akin. So yun mga ka-ideas, continuous tayo sa ating ginagawa. Bali black screw ang ginamit ko mga ka-ideas, ayan. Tapos mag-mix tayo ng kulay na kapareho nito. Tapos padadaanan natin yung mga black screw na yan. So yan mga ka-ideas, continuous tayo sa ating ginagawa. Samahan niyo ako at tingnan niyo kung paano tayo maglagay nitong cornesa na PVC. So yun. So, ganun lang mga ka-ideas. Basta makating na natin. <clears throat> Napakadali nang ilagay niya. Basta makuha natin yung tamang cutting. So yan mga ka-ideas, ayan. Tingnan nyo. So okay na siya. Bali, ang pag ano ko mga ka-ideas, paglagay ng black screw is alternate, hindi pantay-pantay. Kagaya nito mga ka-ideas. Ayan. Alternate siya para nagkakaroon siya ng kontra. Para matibay talaga. So yan mga ka-ideas, hanggang dito lang muna. Magka-cutting ulit tayo. Abangan nyo na lang mga ka-ideas yung susunod natin na ilalagay. Magka-cutting ulit muna tayo mga ka-ideas.
Right, mga ideas. Bali, nakagawa na tayo ng cutting dito sa kabilang side. So, ilagay natin. Yeah. Gumalaw siya. Kailangan natin sa kabila, mga ideas. Kuha muna tayo ng pangkalang. Ay, malayo. So, yan. Ginamitan na natin. Yes, okay na siya. So, yan. Bali, ito, yung crack dyan is malambot kasi yung plywood dyan. Siguro, alam naman na may-ari yan na may crack na dyan, mga ka-ideas. So, ito, yung sa baba, kasi pinutol. Panibagong setup ito, mga ka-ideas. Kasi yan, nilagyan nila ng molding dyan. Dapat sinara na sana itong putol dito <clears throat> para hindi siya halata. Ang ginawa kasi, hinayaan na naka-open, kaya eyesore pag tiningnan mo siya. So, again, pasalamat sila sa ginawa natin na pagkabit ng kornisa dahil natakpan yung ginawa nilang ano, aberya dito or ewan ko kung ganito talaga ang diskarte nila. So, ayan, pati yan mawawala yung mga ka-ideas. So, continue tayo. Tapos na tayo dyan. Ayan na siya, okay na siya tingnan, mga ka-ideas. So, ayan mga ka-ideas, good morning. Bali, ang oras natin ngayon is nasa 9 AM. <clears throat> Bali, hindi ko masyado pinapakita yung paglalagay nitong mga tinatawag na siropo <coughs> or maliliit na edge or cutting dito sa ating kornisa. Ayan. Ito mga ka-ideas ang isa sa pinaka medyo mahirap, lalo kung hindi mo gamay or kabisado yung mga cutting dito. Lalo kung wala ka pang sinusundan na sukat, talagang mawawala ka. So ito mga ka-ideas, kailangan mag 0-0 tayo dito mga ka-ideas dahil wala na itong retouch mga ka-ideas. Dahil itong kinakabit natin is finish na ito sa labas. Yan. Kasi kung magkakaroon pa tayo dito ng retouch is magkakaroon ng dumi yan. Lalo pag may angat tapos i-retouch mo, mamasilyahin mo, masisira yung trabaho mo dahil madumi na tingnan. Unless na talagang makukuha mo yung haspi ng design nitong kornisa. So yun mga ka-ideas, kaya nasabi ko medyo hassle at mabuti or mabutingting na trabaho ito pagdating dito sa mga 40, 90 degrees. Yan. Kasi kailangan naka 0-0 tayo dyan. Hindi kagaya ng kahoy mga ka-ideas na sa kahoy kasi may finishing pa. Dito, na finish na. So kaya dapat, ito, may kinating na ako dito mga ka-ideas. Ito dapat naka 0-0. Yan, ganyan yan. Para wala na tayong retouch dahil ito, finish na ito. <clears throat> Dahil kung magkakaroon pa tayo ng retouch, may angat, madudumihan lang dahil wala tayong finishing na dito, finishing touching. Kumbaga pag sinalpak na natin ito, finish na. Ayun na yun, hindi na natin gagalawin. Kaya dapat pag nag-cutting tayo dito is sure natin na 0-0 tayo. Wala na tayong angat na babalikan. Ito mga ka-ideas, nakaangat to. <coughs> Excuse me. Dahil yung kahoy hindi naka ano, maigi. Kumbaga may bukol dito sa loob. Tapos ito, ayan, sinundan niya. Kaya hinila siya. Tapos dito, naka-level siya. Pero pagdating dito, hindi natin makuha mga ka-ideas. <clears throat> Kasi kung hahabulin ko tong taas, mawawala dito sa ilalim. Tanggalin natin tong brace na pako. Mawawala tayo dito sa ilalim. Hindi na yan naka-level. Kung iangat natin yan, habulin natin yan. <clears throat> So ang ginawa ko na lang mga ka-ideas, mas maiging naka-level dito sa baba kasi para malinis tingnan. Kaysa na dito tayo magli-level sa ceiling na ito, mahirap na ito. Kumbaga malaki ang impact pag na tiningnan natin to dahil nakaangat na siya. So ang ginawa ko na lang, dito ako nag-level, hinayaan ko na lang to. So yan mga ka-ideas, mga ganyang bagay, nasa almost 2 mm yan. Okay na yan, hindi na masyadong eyesore yan. Yan. Kasi makukover na yan na itong ating ilalagay. Yan. Mahihila na siya, madadala siya. Kumbaga, ito maliit lang, may ignore na siya, hindi na siya masyadong mapapansin. Yan lang mga ka-ideas. Ito na lang ang ginagawa natin.
Itong maliliit na parts ng mga cutting. Yan. So, yan, okay na yan. Tapos na tayo dyan lahat yan. Ito mga ideas. Tapos na tayo dito lahat. So, pagkatapos nito, nitong ginagawa natin, nitong maliliit na cutting, okay na tayo. Tapos na tayo dito sa ginagawa. So, nakaligtas yung <clears throat> gumawa dito mga ka-ideas. Kung nakikita nyo yan, yung naglagay dito ng ceiling. Nakubiran yung ginawa niya na molding ng PVC na masyadong nakaangat. Nasa may 0.5 yung angat niya. Yan mga ka-ideas. Tapos pagdating sa 90 degrees, lahat nakaangat. 3 mm yan. <clears throat> Yan mga ka-ideas. 3 mm ang angat niya, kaya pangit tingnan. Kumbaga, hindi pwede yan. Pero kayo na ang bahala mga ka-ideas kung tama ba yung ginawa nung unang naglatag dito. So yan, kaya tayo ang tinawag dito ng may-ari kasi pinaayos niya, pinatanggal itong nakalagay na yan, pang baseboard, hindi kornisa yan. Pinatanggal niya. Which is, nakubiran yung ginawa nung dating nagtrabaho dito. <clears throat> So ito, hindi ko na to gagalawin kasi wala na tayong ano, tawag dun, G-clip. Sabi ng may-ari, sa susunod na lang kung ano, pag may sobra dun sa ipapagawa niya sa baba, baka i-retouch natin yan. Ayusin natin yung molding ng G-clip na yan. So yan, ikakabit ko lang ito mga ka-ideas natin ginawa. <clears throat> So yan mga ka-ideas, ang gamit ko pala dito pag nagagamit tayo ng ano, hindi naman natin pwedeng i-black screw yan or pako kasi pangit tingnan dahil ang liliit ng cutting mga ito. Pag pinakuha or blinack screw mo yan, madumi tingnan. So ang ginagamit ko dyan mga ka-ideas, ito, numer nail para malinis tingnan. <clears throat> At wala kang makikita na black screw or pako dyan dito sa maliliit na cutting natin. So yan, kakabit na natin to mga ka-ideas. Bali ang pagkabit ko niyan, nilalagyan ko dito mga ka-ideas, itong sign na ito. Tapos lahat ng kanto para pagkakapitan niya para 100% mga ka-ideas na talagang pag tumigas yan, talo pa yan ang pako mga ka-ideas. <clears throat> So yun, ganito lang ating ginagawa. Tapos ididikit na natin ito mga ka-ideas. Ito, ganyan ang style ko mga ka-ideas. So, tara, ikabit natin. Ayan, ganyan lang mga ka-ideas. Tapos lalagyan ko siya ng pako para hindi siya malalaglag.
So yan mga ka-ideas. Kasi ito, pag hindi mo siya nilagyan ng tukod dyan sa ilalim, umaangat siya yan. So kailangan lagyan natin siya ng pako para steady siya hanggang sa makuha yung tamang curing ng bond niya. Hanggang sa tumigas mga ka-ideas. So lagyan natin siya ng pako. Ayan, hintayin na lang natin mga ka-ideas na tumigas siya. Tapos okay na yan. Bali, ito na lang ang kakatingan natin. Bali, tatlong cutting na lang yan mga ka-ideas. Yan. Tapos okay na tayo. So yan mga ka-ideas, hanggang dito lang ang ating ginagawang video dito sa ating pagkakabit ng itong kornisa na PVC. Yung pagkakaiba nito sa kahoy at saka dito sa PVC na kornisa. Maganda ito mga ka-ideas na PVC kornisa kasi finish na siya. Yun nga lang, kailangan talagang gamay mo or kumbaga kabisado mo na yung cutting nito na kaya mong mag 0-0 kagaya nito mga ka-ideas. Kasi kung hindi mo kaya mag 0-0 ng ganito sa mga baguhan lalo, doon na kayo sa kahoy. Kasi sa kahoy may adjustment yon. Pag may angat yan, itong kantuhan nyo, pag naka-open yan, pwede nyo siyang taniman ng pinaglagarian na haluan nyo ng stick weld. Tapos saka nyo siya lilihain. Tapos kung depende sa inyo kung ibabarnish nyo o pipinturahan. Dito sa PVC <clears throat> cornice mga ka-ideas, <clears throat> napakasilan yung cutting nito. Kaya kailangan yung materials niyo dito, kailangan mag-i-assess kayo parati ng isa. Hindi pwede kayo mag-compute nito ng eksaktuhan. Kasi hindi nyo ma-perfect yung isang cutting. Pag salpak nyo, okay na. Mayroon mga adjustment yan mga ka-ideas hanggang ma-0-0 nyo yung cutting. Kaya mas maganda pag nagkabit kayo nito, <clears throat> kailangan para sa akin, mag-adjust kayo parati ng isang piraso. Para kung sakaling halimbawa, nag-short kayo ng mga 1/4 or kalahati, may pangsalpak kayo. So yun lang mga ka-ideas. Sana mayroon tayong konting naibahagi dito sa mga cutting na ginagawa natin. Although hindi ko napakita sa inyo ang pagka-cut, pero gaya ng sabi ko, ang pag-cut niyan mga ka-ideas, ang ginawa ko 0.5. Tapos meron pa, <coughs> bago ako mag-cutting, meron tayong guide. Ayan mga ka-ideas.
Kung saan yung kanto mga ka-ideas ng lapis na yan, doon tayo magpuputol. Tapos, yung sa puno, sa dito sa loob yan mga ka-ideas, yun na rin yung susundan natin. Kagaya ng ginawa natin ayan mga ka-ideas. Naka-slant yung isa dyan dahil mag-a-adjust tayo dito sa guhit na yan dahil masyadong nakahiga. Kaya nag-adjust ako ng 0.5 cm para medyo naman nakatayo yung cutting para hindi pangit tingnan. Kasi pag nakahiga masyado, parang hindi na siya 95 degrees. Kagaya nito mga ka-ideas. Yan. Mas maganda pa ganyan, medyo nakatayo yung cutting natin. Hindi yung higang-higa na kasi wala na yung sa 90 degrees. So yun lang mga ka-ideas. Sana dito sa ginawa natin pag install ng PVC cornesa is meron tayong naibahagi, lalong lalo na doon sa mga nagdi-DIY sa bahay at sa mga baguhan. Sana meron tayong kunting naitulong o na-share dito sa idea kung paano mag-install ng cornesa. Tapos, dagdag ko lang mga ka-ideas, ito ilaw dito sa hallway. Kabit tayo dyan, tinanggal natin yung dating ilaw dyan kasi pangit. Ang nakalagay kasi dyan dati yan ganyan. So, ito ang sinuggest ko na ilaw para naman may match doon sa living room nila. Kaya nilagay ko dito yan sa may dito sa small bar nila. Yan. May maliit na bar kasi dito mga ka-ideas yan. So, yan, dagdag sa ating ginawa dito. Tapos pagkatapos nito mga ka-ideas, ito na yung susunod natin na dito sa may kitchen area. Maliit lang ito mga ka-ideas. Kaya hindi ito mahirap gawin. Ang medyo hassle lang dyan dahil babawasan lahat natin yan ng pinto ng mga cabinet kasi tatamaan yan. Lahat puputulan natin yan mga ka-ideas. So yun mga ka-ideas, hanggang dito na lang yung video sa ating ginawa dito, sa ating pag-install ng kornisa, pati dyan sa kwarto. Tapos na rin natin ito mga ka-ideas. Yan. Naikabit ko na lahat yung mga picture nila. Yan. Tapos ito yung edge ng cabinet. Napintura na rin natin yung mga ka-ideas. Dati kasi puti yan. Pero minatch natin dito sa kinabit natin na PVC. So, yun mga ka-ideas, hanggang dito na lang. Paki-support na lang po mga ka-ideas kung nag-enjoy kayo. Paki-like naman at paki-subscribe na rin sa ating munting channel. Salamat mga ka-ideas at ingat tayo sa araw-araw nating ginagawa. Ano man ating ginagawa sa araw-araw at saan man tayo pumunta, lagi tayo mag-ingat. Yun lang mga ka-ideas. God bless. Ito na yung outcome yung ginawa natin na tinanggal dito na nilagay nung unang nagtrabaho dito na nilagay hindi kornisa kundi pang baseboard yun. Ito yung kornisa talaga na sinasabi, yung panglagay sa gilid. Yung tinanggal natin dito na nilagay nung nagtrabaho dito, hindi kornisa yon, pang baseboard. So ayan, okay na yan. Dito.
Pati yung pinoproblema ni auntie na ito, inayos na rin natin. Pero itong mahaba, wala tayong maremedyo na dyan kasi short. Short yung nilagay nila dyan. So ang niremedyohan ko lang yung butas dito, yung nasa baba. Kasi nakikita ni ante. Pero itong mahaba, ayan, short siya. Hindi ko na maremedyohan yan dahil naka-install na yan. Pag binakbak natin yan, malaking trabaho yan. So, ito lang ang niremedyo natin. Tapos itong kornisa na in-install natin. Which is, mahal ito na kornisa mga ka-ideas. Kasi finish na yan. Tapos itong ginawa nila dito, hindi ko na rin ginalaw. Kasi, <coughs> excuse me, wala na akong G-clip na molding. G-clip kasi ang tawag dito. Ayan. So, hindi ko na ito ginalaw, mga pati ito. Medyo, ano yung trabaho. Kayo na ang bahala mag-judge kung okay ba yan. <laughs> Yan yung sinasabi ko na pag hindi dapat alam ang trabaho, huwag kukunin. Kasi masasayang ang materyales. Dapat pag kinuha mo ang isang trabaho, alam mo yung gagawin mo na hindi masasayang yung materyales at satisfied yung may-ari. Dapat ganun sana ang mindset natin bago tayo kumuha ng trabaho. Hindi yung sasabihin, alam namin yan, kaya namin yan. Tapos pagkatapos ng outcome, wala naman pala. Maraming problema. Kagaya nito. Mas lalo dyan sa kwarto. Pero hindi ko na ipapakita. Tapos dito. Pero re-remedyohan ko na lang yan mga kung anong remedyo dito sa nilagay nila. <coughs> Easy type kasi itong nilagay. Kalat-kalat. Ayan. Subukan natin kung anong mariremedyo natin dyan. <laughs> Pati dito. Basta ang inuna natin yung tinanggal natin dito na baseboard. Tapos pinalitan natin ng kornesa. So ayan, okay na siya.